Ang prinsipe ay nagmayabang at sinabing, kahit kalahati lang daw ng kapangyarihan niya ang gamitin niya sapat na ito para pulbusin si Ning Tian. Nilabas niya na ang kanyang kapangyarihan at sinabing susubukan niya daw ang lakas ng taong papakasalan ang napaka-sexy na Empress. Ang lalaki naman sa gilid ay sinabing mas bagay daw na pakasalan ng Empress ang prinsipe. Si Ning Tian ay hindi nagdalawang isip na umabante papunta sa prinsipe. Inisip ni Ning Tian na kawawain ang prinsipeng storbo sa kanyang moment sa Empress. Kumpiyansa na sinabi ni Ning Tian na dahil bisita ang prinsipe, mauna na daw itong umatake sa kanya. Ang prinsipe naman ay sinabing tatawanan siya ng lahat kapag siya daw ang naunang umatake. Nakangiting may kumpiyansang sinabi ng prinsipe na mauna na daw umatake ang talunang si Ning Tian. Kung yun ang gusto mo tatanggapin ko, sambit ni Ning Tian. Sa isipan niya naman napakabugok daw ng prinsipe para paunahin siyang umatake. Si Ning Tian ay nagsimula na gawin ang kanyang fighting stance. Sa ginawa ni Ning Tian, siya ay nag-iipon ng spiritual energy sa paligid. Nang makita ng prinsipe ang ginagawa ni Ning Tian, tinawanan niya ito dahil napakapangit daw ng fighting stand ni Ning Tian. Habang tumatagal lumalakas ang naiipon na spiritual energy ni Ning Tian. Ang Great Elder ng Heavenly Demonic na sekta ay napanganga dahil sobrang hina daw ng pinapakitang aura ni Ning Tian. Ang Second Elder naman ay sinabing napakadaling matrap si Ning Tian dahil sa ilang salita ng paghamon lang napakagat na agad ito sa patibong. Nagtataka din ang dalawang elder kung bakit hindi sila pinipigilan ng Empress. Ang palm skill daw na dragon ni Ning Tian ay hindi gaanong malakas. Ngunit sapat na daw ito para tapusin niya ang prinsipe. Umabante na si Ning Tian para umatake. Habang umaatake si Ning Tian, kumpiyansa daw ang prinsipe na kaya niya itong pigilan. Ang pag-atake ni Ning Tian ay biglang nagbago ng kulay sa maliit na parte. Ang prince ay relax lang at sinasabing, sa sobrang hina daw ni Ning Tian, mas malakas pa daw ang pilay na kaibigan ng prince. Ang pag-atake ni Ning Tian ay tuluyang nag-iba. Mula sa dragon hanggang sa naging isa na itong malaking palad na tinatawag na Heavenly Demonic Palm. May sinasabi pa ang prince tungkol sa kanya. Ngunit hindi na ito natuloy dahil bigla na lang siyang nagulat. Ang mga elder ay napanganga at nagulat dahil sa pinakitang skill ni Ning Tian sa kanila. Biglang nataranta ang prince at nagtataka kung paanong isang warrior one star lang ang nagkaroon ng Heavenly Demonic Palm na skill. Siya ay sinapian ni Goku at iniisip na makakaya niyang pigilan ang pag-atake ni Ning Tian. Ang seal ng atake ni Ning Tian ay sinusubukan niyang tanggalin ng paulit-ulit. Ngunit siya ay napapagod na at iniisip na bakit kaya hindi niya mapigilan ang atake sa kanyan. Siya ay napalingon at may nakita kung saan. Mula sa pwesto ng prince nakita niya ang Empress. Nakita ng prince na gumagamit ng kapangyarihan ang Empress para mapigilan siyang ilabas ang kanyang buong lakas. Sa pagbagsak ng prince nagtataka siya kung bakit ginagawa sa kanya yon ng Empress.
Sa lakas ng pag-atake ni Ning Tian, natanggalan ng ngipin ang prince. Tinanong niya din kung bakit piniling kampihan ng Empress ang hamak na handyman lang. Sa labas ng palasyo narinig ang napakalakas na ingay. Ito pala ay ang pagtalsik ng prince sa isang malaking poste ng palasyo. Ang mga bisitang nanunood ay hindi makapaniwalang natalo ni Ning Tian ang prince. Sinasabi din ng mga bisita na paano nagawa ng isang mababang nilalang matutunan ang napakahirap na skill na Heavenly Demonic Palm. Ang mga elders ay nagulat at napanganga ng sagad dahil sa ginawang pagbugbog ni Ning Tian sa prince. Ang dalawang elders ay hindi makapaniwalang nanalo talaga si Ning Tian. Iniisip naman ng Empress na mukhang siya na nga ang hinahanap niyang susi para sa Heavenly Demonic Manual. Sa pinakitang lakas ni Ning Tian, napagtanto ng Empress na si Ning Tian ang dahilan para manghina siya kanina. Iniisip niya din na walang hiya si Ning Tian dahil sa pagkain ng kanyang kokomelon kanina. Si Ning Tian ay sobrang saya dahil sa kanyang natatanggap mula sa mga taong nagulat sa kanyang ginawa. Ang Empress ay nagulat niya na ng sunod-sunod kaya naman naging series na ito. Pati ang mga elders ng sekta ay nagulat niya din sa madaling salita, nagulat niya ang lahat sa loob ng silid. Kaya naman dahil sa nagawa niya, nakatanggap siya ng panibagong skill na Charming Physique. Siya ay masayang masaya dahil ang nakuha niya daw ay isang grand prize. Ang effect ng panibagong skill niya ay magagawang mahulog sa kanya ang lahat ng tao nang walang kahirap-hirap. Ang mga dalagang babae ay nagsimulang magustuhan bigla si Ning Tian dahil sa kanyang skill. Pati na din ang mga lalaking lalaki biglang na in love sa kanya. Pati na din ang may asawa nagsimulang maadik sa alindog ni Ning Tian. Si Ning Tian ay tinatanong ang system dahil kung ano-ano daw ang binibigay nitong skill sa kanya. Si Ning Tian ay may napansin sa gilid. Ito pala ay ang napaka-sexy na empress na walang ginagawang reaksyon sa kanyang bagong skill. Siya ay napapatanong sa kanyang sarili kung bakit hindi gumagana sa kanya ang charming skill. Sa isang gilid naman nagsasalita ang prince. Sinasabi niyang, sinabi daw ng mga marites, isa lang daw basurang nilalang si Ning Tian na walang kapangyarihan. Ngumiti naman si Ning Tian sa prinsipe at sinabi ang salitang basura. Muli niyang sinabi na, tama daw ang sinasabi sa kanya na isa siyang basura. Ang isang babae naman ay inisip na gwapo naman daw si Ning Tian at hindi isang basura. Ngunit ang mga lalaki ay sinasabing mukhang nababaliw na si Ning Tian. Habang naglalakad palabas si Ning Tian, sinabi niya na bilang isang cultivator, nagsisimula lahat sila sa pinakamahina. Kaya naman lahat daw sila ay naging basura din daw noong umpisa. Ang mga maharlika ay sinabing parang pinagmumukhang walang silbi daw sila ni Ning Tian. Sinabi ni Ning Tian na, sa sobrang laki daw ng mundong ginagalawan nilang lahat, maaring may mas malakas pa sa kanila nang hindi nila alam na kayan gawin ang mga imposible. Tanggap daw ni Ning Tian kung anuman ang maging kalagayan niya sa mundo. Ngunit ang mga maharlikang katulad nila na nasa loob ng silid, maliit na bagay lang daw na magawa nila tinuturing na agad nilang matatalino ang sarili nila.
Dahil sa sinabi ni Ning Tian, nagulat ang mga maharlika at nangliit sa kanilang sarili. Ang mga elders ay nagsimulang magulat din dahil sa mga salita lang ni Ning Tian, nagawa niyang mapareact ang mga maharlika ng ganon. Nabibilib na sinabi pa ng mga elder na isa lamang siyang hamak na handyman. Si Ning Tian ay proud na nakatayo sa gitna ng okasyon. Tinanong ng isang elder kung saan natutunan ni Ning Tian ang skill na Heavenly Demonic Palm. Iniisip ng elder na kailangan niya baguhin ang takbo ng sitwasyon dahil daw baka madurog ang puso ng mga maharlika kapag nagpatuloy pang mangaral si Ning Tian. Sinabi ni Ning Tian na natutunan niya ang skill na yun sa lugar na tinatawag na Buddha Scripture Pavilion. Sa isipan ni Ning Tian, hindi niya daw pwede ipagsabi kahit kanino ang tungkol sa kanyang system. Kung ganon, gaano mo katagal natutunan ang skill, tanong ng elder kay Ning Tian. Iniisip ni Ning Tian na kung sasabihin niyang 1 minute lang ang inabot para matutunan niya ang skill, sigurado daw magkakagulo silang lahat sa kanya. Kaya naman kailangan niya magsabi ng mas mahabang panahon ng pagkatuto niya sa skill. Kaya naman imbes na isang minuto lang, sinabi niyang isang araw niya ito sinanay bago niya matutunan ang skill. Ang mga tao ay nagulat at tinanong si Ning Tian kung paanong nangyari yun. Pati ang mga elders ay hindi makapaniwala sa sinabi ni Ning Tian. Nagtataka si Ning Tian sa reaksyon nila. Dahil ginawa niya naman na daw 1,000 times na mas matagal sa orihinal na oras ang sinabi niya sa kanila. Sinabi ng elder na sobrang hirap daw matutunan ang skill na Heavenly Demonic Palm. Kahit buong buhay pa daw ng ibang tao, hindi kakayanin para matutunan ito. Ang pinakamahusay daw sa kanila na si Empress Lu Wuking ay inabot daw ng 3 araw para matutunan ito. Ang elder ay naiyak sa tuwa dahil meron na daw tatapat sa galing ng kanilang Empress. Pati ang ibang elder ay naiyak sa tuwa dahil sa galing ni Ning Tian. Ang ibang tao naman ay pinupuri ang husay ni Ning Tian dahil sa galing niya sinabihan pa siya na isa siyang napakahusay na tao. Dahil muli niyang nagulat ang mga elders, nagkaroon siya ng 1,000 aura cultivation. Ang elder ay patuloy pa din sa pag-iyak dahil sa tuwa. Ngunit ilang saglit pa napagtanto niyang may kasal pa palang magaganap. Ang elder ay inutusan na ang isang lalaki para umpisahan ang seremonya ng kasal. Kaya naman sumigaw na ang lalaki at sinabing oras na para simulan ang kasal. Ang mga bisita ay nagsimulang purihin ang dalawang magkasintahan. Habang ang isang babae naman ay sinabi na kung nagkakilala lang daw sana sila ng mas maaga ni Ning Tian, magpapabuntis daw ito ng 5 sa kanya. Ang mga taong sinasabihan si Ning Tian na basura kanina ay sinasabi na ngayon na bagay na bagay si Ning Tian sa Empress. Kaya naman iniisip ni Ning Tian na napakahepokrito nila. Sa isipan ni Ning Tian na kahit saang mundo siya mapunta siguradong igagalang siya kapag malakas siya.
Ang dalawa ay nagsimula ng magbaw sa harap ng nagkakasal. Ngunit ang Empress ay iniisip na, katulad daw ito ng sinabi ng statwa noong nakaraan. Kailangan niya daw pakasalan si Ning Tian at makukuha niya na daw ang manual tungo sa God Realm. Ilang buwan na ang nakaraan. Sa lugar na tinatawag na Forbidden Land, si Lu Wuking ay pumasok sa loob ng pintuan. Siya ay nakatagpo ng isang malaking statwa sa loob. Sinabi nitong kailangan niya pakasalan si Ning Tian, at pagkatapos daw nun ibibigay ng statwa ang kailangan niyang manual. Sinasabi ng Empress na sa loob ng kalahating taon maari silang sugurin ng mga kalaban nilang sekta. Kaya naman sa loob ng 6 na buwan na yun, kailangan niya daw lumakas. Para daw maging isang God Realm, kailangan niya ang manual. Kaya naman kahit ano daw gagawin niya para lang maging God Realm. Noong nakaraang ilang libong taon na, sinasabi noon na ang paraan daw para makuha ang manual ay ang pagpapakasal daw ng leader ng sekta sa taong may God physique. Kaya naman para makuha daw ang manual, kahit sino daw papakasalan ng Empress. Siya ay paalis na sa Forbidden Land at sinabi na hindi niya hahayang matalo at mawala ang kanilang sekta. Ang seremonya ng kasal ay tapos na. Ang mga bisita naman ay sinabing bagay daw talaga silang dalawa na maging magkasintahan. Ang isang lalaki naman sa isang gilid ay sinabing ire-report niya ang pangyayaring ito sa leader ng kanilang alyansa. Ang lugar na ito ay ang Heavenly Spiritual Realm Right Out Alliance. Ang mga tao sa background ay pinag-uusapan kung ano na ang mga nangyayari sa Heavenly Demonic na sekta. Ang isang lalaki ay binanggit ang pagpatay nila kay Empress Lu Wuking. Ang matandang ito ay si Emperor Zhengchan. Ang matandang ito din ang leader ng Right Out Alliance at may ranggo din na Immortal Emperor Realm tulad ng kay Empress Lu Wuking. Ang matandang ito ay tinanong ang mga kasama niya kung kamusta na ang pagplaplano nila. Sinabi naman ni Elder Xu na handa na sila para umatake, utos na lang daw ng leader nila ang hinihintay nila. Si Elder Chanfeng naman ay sinabing ikakasal daw ang Empress sa isang walang silbi na handyman ngayong araw. Ang matandang leader ay narinig na daw ang balitang yun. Sinabi niya din na makinig ang dalawa dahil tumatawag si Elder Kuang Shou para mag-report ngayon. Gamit ang crystal item na ito, nagawang makipag-video call ni Kuang Shao sa kanyang boss para mag-report. Si Kuang Shao ay natataranta at sinabing may nangyaring hindi inaasahan sa kasal. Isa kang master ng sekta kaya naman bakit ka nagpapanik, sambit ng leader. Sinabi naman ni Kuang Shou na ikininasal ang Empress sa isang kamangha-manghang tao. Hindi daw ito tulad ng mga sinasabi ng mga marites sa tabi-tabi na mahina daw ang papakasalan ng Empress. Ang balitang sinabi ni Guang Shao ay ikinagulat ng dalawang elders. Sinabi din ni Kuang Shao ang tungkol sa pagtalo ni Ning Tian sa ikatlong prince gamit ang Heavenly Demonic Palm.
Sinabi din ni Kuang Xiao ang sinabi ni Ning Tian na isang araw niya lang daw natutunan ang skill. Sa madaling salita, kwenento lahat ni Kuang Xiao ang nangyari sa kanila sa kasal. Sinabi ng dalawang elder na mukhang kailangan daw nilang seryosohin si Ning Tian. Ang leader ng Alliance ay nainis at sinabing mukhang kumilos na ang Empress na si Lu Wuking. Dahil sa inis ng leader, nagawa niya ding basagin ang kristal ng video call. Ang leader ay seryosong sinabi na kailangan daw nila ng impormasyon sa taong si Ning Tian. Kailangan daw nilang pabagsakin ang Heavenly Demonic na sekta bago pa sila ang pabagsakin ng sektang ito. Sa kwarto ng Empress magkasama ang dalawa. Habang nagpapaganda ang Empress, iniisip naman ni Ning Tian ang nangyari kanina dahil hindi naapektuhan ang Empress sa kanyang charming physique. Si Ning Tian ay nag-umpisa ng pagplanuhan ang gagawin niya para makascore sa Empress ngayong gabi. Naisipan niya muling subukan ang kanyang charming physique para maakit ang Empress. Iniisip ni Ning Tian na muli niyang gugulatin ang Empress gamit ang kanyang malaking jumbo hotdog. Si Ning Tian ay tinawag ang Empress na asawa. Sumagot naman ang Empress at tinanong kung anong kailangan ni Ning Tian sa kanya. Gamit ang charming physique siya ay nagnapaka-feeling gwapo. Sinabi niya din na ang bawat gabi na kasama niya ang Empress ay walang kasing halaga sa mundo. Sinabi din ni Ning Tian kung pwede na ba sila magtsoktsakan ngayong gabi. Sinabi ng Empress na alam niya ang tungkol sa panggagayuma ni Ning Tian. Sa mga normal na babae gagana ang kanyang kakayahan. Ngunit sa tulad niya daw na isang napakalakas na nilalang hindi gagana ang gayuma ni Ning Tian. Iniisip naman ni Ning Tian na sobrang layo ang pagitan ng kakayahan nila. Kaya naman hindi niya magawang magayuma ang Empress. Ang Empress ay biglang iniharap ang malaking kokomelon niya kay Ning Tian. Nagtaka naman si Ning Tian kung ano ang nararamdaman niyang tensyon sa kanyang katawan. Nagulat si Ning Tian dahil iniisip niyang mukhang gusto na makipagtsoktsakan ng Empress sa kanya. Ang Empress ay palapit na sa kanya. Nang makalapit ang Empress sa kanya, ginamit niya ang kanyang mapang-akit na boses kay Ning Tian. At sinabi ng Empress na gusto daw siyang tsoktsakin ni Ning Tian. Ngunit bakit hindi niya daw ito magawa? Si Ning Tian ay napalingon sa Empress at sinabi na, anong hindi ko magawa, chinokchak na nga kita kanina, sambit ni Ning Tian. Kung ganon subukan mo ulit ang ginawa mo kanina, sagot ng Empress. Si Ning Tian ay ganadong lumapit na sa Empress at sinabing papahirapan at papagurin niya ngayong gabi ang Empress. Si Ning Tian ay biglang nabalutan ng kakaibang mahika at biglang hindi makagalaw. Kaya naman tinanong niya si Lu Wuking kung ano ang ginawa niya sa kanya. Matutulog daw ang Empress ng matagal dahil pinagod na daw siya ni Ning Tian kanina. Dahil daw sa kulit ni Ning Tian, matulog daw si Ning Tian nang nakatayo ngayong gabi, sambit ng Empress. Nagtanggal na ng damit ang Empress bago matulog dahil sa ganto daw siya sanay. Si Ning Tian naman ay sinasabing hindi patas ang Empress sa kanya. Ang gabi ay maliwanag at malalim na din ang gabi. Si Ning Tian ay pagod na dahil sa kakasubok na kumawala sa ginawa ng Empress. Iniisip niyang sobrang layo ng agwat ng lakas nila. Kaya naman magsasanay daw siya para hindi na maulit ang pangyayaring ito sa kanya. Siya ay nagsimula na magsanay habang nakatayo para sa susunod makascore na siya.